Tá, ah, Libuan ka mga deboto sa Nuestra Señora Virgen de la Regla sa siyudad sa Lapu-Lapu ang bibisita sa simbahan o mitambong sa Santos ng Misa atol sa Besperas sa ika-288 ng kapistahan sa Virgen. Human sa usa sa mga inoras ng Santos ng Misa karong Adlawa, dungang gibunyagan ang 75 ka mga bata. Usa niini, ang anak sa magtiayon nga silang lovely o Joel Alenerio nga tuyong gitunong sa Besperas sa fiesta ang bunyag sa ilang anak nga si Baby Bryle. Koan para dungan po sa pista kay birthday man sa sayahang mama ayang lola samtang taas nga linya ang makita sa mga buot muhalok sa imahin sa beren sa regla dungan niini ang ilang paghungong sa ilang tagsa tagsa ka mga pagampo dagan sang mga mipadangat sa ilang mga pangaliya pinaagi sa pagdagkot og kandila Usa sa mga manindahay o gandila mao si Lola Nening ni Nakwe, 65 anyos o 40 na katuig na naninda o gandila pangamuyo ni Lola Neneng, kabubuan pa siya o grasya sa taas ng kinabuhi. Ayha ko, ay, ay ako maninda, mga muyo sa ako sabihin, nga taga ako gracia, nga hasta ang pamilya, aw akong pamilya, taga bago, basko Glawas tanan, nga maninda na ko di lang po, di ko mangitag kanang kanang dako kayo, kanang igu-igu ra ba? Niadtong miaging Domingo, kipahigayon sa bang fluvial procession sa milagrosang imahen sa Nuestra Señora Virgen de la Regla. Atol sa fiesta og mga adlawa, kipasalig sa Lapu-Lapu City Police pinaagi ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres ang tigpamaaba og sa Investigation and Detection Management Unit nga andam ang kapulisan 24 oras alang sa pagpatunhay sa seguridad. Pero karon still gahapon uh, katong uh, kasigarbo until uh, karon until ugma man atong full force nato sa personnel so tanan tan, sir tanang personnel nato uh, 700 plus uh, PNP personnel of Lapu-Lapu is on full alert status dugang pa ni Torres nga wala hinon sila na monitor nga mga di maayong hitabo sa dakbayan kagahapon nagmalampuson og nahimong grand champion sa ritual showdown ang Marigondon Elementary School atol sa Garbo sa Lapu-Lapu City o sila nakadawat og 130,000 pesos. Tabog dugang 600,000 pesos, sila pula si Mayor Junard Ahong Chan o Congresswoman Cindy Chan na sa napu contingent. Isip! Honorary Chairman sa Lapu-Lapu City Fiesta Executive Committee, ang committee muhatag o additional 300,000. Sure na mo. Kamong tanan, kamong napulo, kabuo, sure na, na doon na, mag, doon na mo yung madang cash prize. Ba? Additional, additional of 60,000 pesos each Samtang gibot sa Public Information Officer sa Lapu-Lapu City nga si Mark Bautista nga mas ingrande ang kapistahan karon sa dakbayan sa Lapu-Lapu ikan di isa na kalabang katuigan. Asoy para Bautista, madaghan pang palihutan o mga entertainment shows ang ilang diandam alang sa mga kapungan. Uh, makaingon sab nga, in grande sab ka, ang kaning kasaulugan sab karon compared sa last year kay gani uh, bibusal sa last may agintuig tuig kay mahulog nga maupat nga mga uh, kalihukan nang ipegayan kay tungod sa pandemic mm -hmm. so karong tuiga um, open naman tanan so basically makaingon tang daghan gud ang mga mitambong sa karon uh, ang gidapit lang namo ang tanang mga opunganon o kaning mga sibuano nga to join us uh, to celebrate the 288 nga kapistahan ni Berhen sa Regla din sa Lapu-Lapu. And then doon na pa may mga uban ng mga kalihukan nga among i-showcase ngato sa mga kanang mga katauhan. Kauban si Mary Francis Link Ayon, Angel Cafe Sanyal, Alang sa Samay TV, Cebu.